Hindi, magtataka talaga kayo. Sabi ko, wala, wala, wala. Yari ito. May tama tayo dito. <laughs> Meron tayong problemang malaki. Hayop yan. Ito na, pakinggan mo ninyo ito balitan to. Tawang-tawa ko eh.
Isinumite na ng Independent Commission for Infrastructure o I C I sa Ombudsman ang ikaapat na listahan ng mga pinakakasuhan kaugnay ng flood control scandal. At kasama na naman dyan si dating D P W H Secretary Manuel Bonoan. Nagbabalik si Gerard de la Peña.
What the world needs now is love. Yan ang nakasulat sa inilabas na placard.
Yan, patay tayo dyan. <laughs> Patay tayo dyan. Sabi nga, what the world needs now is love, not greed. Ako po, patay tayo dyan. Alam mo, ako, I believe love uh, uh, is really important. Okay? Ako naniniwala naman ako dyan. As a matter of fact, love is the, the language that uh, we should speak every time, di ba? Kaya lang, sa mga panahong ito, mas importante yung justice. Sa tingin ko lang, ha, uh, kung sino man itong taga-I C I na ito. What the people needs, oh, people need. Ewan ko, basta kung may S o wala, bahala na kayo. <laughs> What the people, what the people needs, needs, with S na nga lang, is justice, not love. Kailangan magkaroon ng katarungan. Without justice, there will be no love. Yan ang lagi ninyong pagkakatandaan. Pag walang hustisya tayong makikita, wala talagang pagmamahal na mangyayari. Halimbawa, paano mo masasabing dapat nating mahalin ang ating bayan kung hirap na hirap tayong makita na nagbabayad ng kanilang uh, kasalanan, eh itong mga lumapastangan? Hindi natin basta pwedeng sabihin lang na what the world need now is love. Ito, pakinggan ninyo yung kanyang pangalawang sinabi.
Independent Commission for Infrastructure Chairman Andres Reyes Junior sa kanilang press conference. Panawagan niya ni Reyes sa publiko sa gitna ng investigasyon sa bilyong pisong anomalya sa flood control projects.
No, kailangan pag-ibig eh. Hindi yung swapang ka, at pera tinatago mo, hindi mo sinashare.
Hmm. Oh, yon, dapat i-share mo. <laughs> Sorry ah, medyo sablay, sablay talaga sir. Sablay yung inyong uh, panawagan na dapat nagmamahalan, dapat i-share. Gusto niyo bang ma-sharean kayo? Hindi ako nagtatanong lang ako. <laughs> Ito yung tanong lang sir. Ano yan? Ba't yung sinasabi yan? Gusto niyo ma-sharean kayo? Ma-ed-sharean kayo ha? Hindi ma-sharean, ma-ed-sharean. <laughs> Makantahan baga? Kayo talaga. Mali yung ano ninyo, understanding ninyo eh. Hindi kasi alam mo, may nagnakaw. May naglapastangan ng pera natin. Tapos ang sagot mo, what we need, the, what the world needs is love and we have to share. So i-share yung ninakaw? Medyo, sorry to say ha, medyo sablay po yun. Naku po, patay tayo dyan. Medyo sablay yun, sir.
Yun lang, we need, we need love eh. Ang lumalabas sa atin kasi parang uh, gusto natin maging swapang atin na lahat. Sometimes, you have to realize hindi naman tayo mayaman na country.
So tama, i-share na lang ninyo para lahat tayo yumaman. Tama ma? Tama ba? Gago! Hindi, banat ba? Baka hindi naman yun yung context. Ikaw naman. Oo nga naman. Kaya nga tinatanong ko eh. Tinatanong ko, ano yung i-share? Yung ninakaw? Kanino i-share? Doon sa mga nag-iimbestiga o doon sa mga uh, nagre-reklamo? Ako, nagtatanong lang ako, sir, ha? Oh.
Ngayong araw, nagsumite ng ikaapat na interim report ng I C I sa Office of the Ombudsman. Kaugnay naman ito sa ninety-five million peso flood control project sa Bocaue, Bulacan. Inirekomenda ng I C I na sampahan ng kasong administratibo si dating D P W H Secretary Manuel Bonoan, pati na rin ang dating D P W H Undersecretaries na sina Roberto Bernardo at Maria Catalina Cabral, at dating D P W H Engineer na si Henry Alcantara at iba pa, dahil daw yan sa posibleng paglabag nila sa Code of Conduct at Ethical Standards for Public Officials and Employees. Inirekomenda rin na sampahan ng kasong administratibo at kriminal tulad ng graft at malversation of public funds sina Alcantara at iba pang dating D P W H Engineers na sina Bryce Hernandez. Gayon din ang kontraktor na Top Notch. Bigo raw ang mga opisyal na ito na siguruhing maayos na maipatutupad
Oh, so yan ha. Pero ito, pakinggan natin itong uh, part na ito na dito talaga na Nabanggit na ni Tiangco na eh, dapat eh, tila managot din itong si Romualdez. Ah. Pakinggan ho natin ito.
More on the multi-billion peso flood control corruption scandal on Thursday here on Dateline Philippines, the lawyer of resigned Congressman Zaldy Co challenged Navotas Representative Toby Tiangco to take his accusations against Co to court. Tiangco had filed an ethics complaint against Co when he was still a congressman for betrayal of public trust in connection with the flood control mess. Joining us now on the program, Congressman Toby Tiangco himself. Congressman, thanks for joining us today. Welcome to the program.
Yes, Carmina, Carmina. Yes, uh, good noon.
All right, so uh, Attorney Rondain said a lot of things here yesterday. Um, one of the things that he said is that he he can categorically state that his client is innocent. Your reaction to that first.
Uh, that's not true. Definitely not true. Um, uh, but you know, alam mo kung, kung inosente yung kliyente niya bilang abogado, di ba? Siya dapat ang unang-unang magsasabi sa kliyente niya na umuwi, di ba? Um, yung ginagamit niyang alibi na may security risk, um, nakita naman lahat natin, no? Noong una, ang ginamit na dahilan is um, medical reason. Pero hindi naman sila nagpakita ng kahit anong medical certificate, no?
Magandang uh, punto yun ha, kasi di ba sinasabi natin ni, ni Zaldy Co, medical. Eh siguro, dahil doon sa mga naglabasang uh, flight manifesto na palipat-lipat siya ng uh, bansa, eh nasuplak po yung, yung dahilan niyang medical. So ngayon, may bago na silang dahilan. Para naman ano, iba kwento. Iba, ano yung dahilan na yon? Na ang dahilan na yon ay delikado ang kanyang buhay, na maaari siyang, uh, alam mo na, barilin daw. Eh, yun ang bago nilang dahilan.
Um, pangalawa, ngayon sinasabi nila security risk. Um, we have to ask the um, government agencies. Tanungin natin yung P N P, yung N B I, yung N S A, kung talaga may security risk ba, no? But
Eh, sandali. Paano kung ang gustong pumatay sa kanya, taga-gobyerno? Hindi kasi, dalawa lang naman yan eh. Ito ha, dalawa lang yan eh. Kasi yung sina- let's assume, okay? Let's uh, assume that uh, totoo yung sinasabi na ano, na, na gustong, may gustong pumatay sa kanya. Dalawa lang yan. Sino? Yung mga galit na galit sa korupsyon, gusto siyang patayin. Pero sa tingin ko, since he is part of the government before, friendship niya pa si speaker, close friendship niya, he can be protected. Tama, mali? Yeah? Uh, or, ang gustong pumatay sa kanya ay yung mga nasa gobyerno. Di ba? Kasi sinasabi ni Tiangco dito, pwede ka naman proteksyon na ng uh, gobyerno. Tama, dahil nasa gobyerno ka naman eh. Pero kung ang gustong pumatay sa'yo ay nasa gobyerno, bakit kanila gustong patayin? Yun ang tanong doon eh. Di ba? Bakit kanila gustong patayin? Dahil ba sa may nalalaman kang ayaw nilang malaman na ng iba? O baka naman, natatakot sila na isumbong mo na talaga kung sino nag-utos sa'yo. Di ba?
Gago!
Na ipa-deliver dyan malapit sa Malacanang. Oh.
Gago!
So, alin doon? Alin doon? Tanong natin doon sa abogado, alin doon yung ano? Bakit at sino ang gusto magpapatay sa kanya? Kasi kung ako ha, kung sinasabi mong gusto magpapatay sa'yo, taong bayan. Halimbawa lang yung mga galit-galit, kayang-kaya mo yan, ilan ang security mo eh. Di ba? forty ba yun? Umabot forty daw ang security mo. May isa sarili ka ng batalyon, di ba? Pagsundo pa lang yan, di na makakalapit yung mga, mga tao sa'yo. Di ba? So, I don't think that's, sabi nga, maaaring hindi yun ang talagang rason. Baka naman, ang talagang gusto magpapatay sa'yo, ang tunay na mastermind. Ako.
Gago!
Ang tanong, yung mastermind ba, ba na yun ay bonjing o bangag? Ha? Ha?
Gago!
Sino kaya doon sa dalawa na yun? Hindi natin alam eh. Kaya nga tinatanong natin eh.
Uh, tingnan natin, siya abogado, di ba? Ano kayang legal basis nung sinasabi niya na pag may security risk, a-advisean niya yung kliyente niya na uh, wag umuwi? Walang batas na nagsasabi na pag may security risk, um, pwede kang magtago sa ibang bansa at wag kang umuwi, no? Hmm. Siya, tanungin natin, abogado siya eh. Bakit siya nagbibigay? Bakit security risk ang dinadahilan niya? Hindi naman siya security advisor ni, ni Zaldy Co, di ba?
Oo.
So, ibig sabihin niya ay alibi lang, palusot lang yan, di ba?
Oo. Alibay yun. Ah, alibay lang.
In fact, uh, in fact,
Ay, naku po, patay tayo.
Congressman Tiangco, in the course of that interview, um, when I asked him about, you know, the willingness to come home, eventually he said um, that his client is guilty of fear, fear to come home, and that's the only thing that's prevent, preventing him from coming home and facing the accusations against him. To which he eventually admitted that fear is subjective. So this sort of bolsters your what you just said a while ago, na ano lang to, either he gets over that fear, he gets over that fear, and, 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 and not make it as his alibi. Go ahead.
Hindi, sa, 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 saan korte ba pwede yung takot yung kliyente ko kaya, kaya hindi pupunta dito, kaya nagtatago sa ibang bansa? Walang, walang batas na maisa-cite na pwede yun. So alibi lang yan, di ba? Um, palusot lang yan, maliwanag na maliwanag na palusot na ayaw niya lang humarap dito sa kahit anong uh, akusasyon sa kanya.
Naku, alibi.
Speaking of that accusation, Congressman, yun ang sinasabi niya. Kasi nabanggit natin sa kanya na dalawang tao ang naglalabas ng kanyang pangalan. It was you and the former Senate President Chiz Escudero during that Blue Ribbon Committee as well. Um,
Hindi lang kami lang, hindi lang, pati si District Engineer Alcantara.
Right, in the beginning.
Is the, ay, ay, ay.
Opo, uh, in the beginning, in the beginning, ganun po yung nangyari. Ang sinasabi niya, bakit niya haharapin? Ano ba ang akusasyon? Um, what kind of corruption um, did the did the former congressman allegedly commit? To which I asked him, um, and then he was saying, What's, where's the evidence? In so many words. Um, would, would you agree that there is no evidence against um, Zaldy Co, that all of these are just accusations? Because the greatest proof
Di ba yan yung uh, pinlay natin nung kahapon, yung sinasabi ng abogado, puro lang naman daw accusation, wala pa namang ano daw. O ano, sasagot mo? Sige nga, sige nga. Hindi kasi importante ito ha. Si Tiangco ang unang nagbanggit kay Zaldy Co. As a matter of fact, siya yung may details, di ba? Yung ah, mga insertion na ginawa di umano ni Zaldy Co, even not just doon sa kanyang party list, pero sa iba't ibang party list at sa iba't ibang distrito. Si Tiangco nag-details nun eh. Meron siyang ano, meron siyang PowerPoint diyan eh.
would be the minutes of the small committee that hasn't con- hasn't seen the light of day yet, Congressman Tiangco.
Yes, di ba? Ibig sabihin, eh, kung meron man lang kahit konting good faith, di ba? Ang tagal-tagal na, no? I think it was late, early August nung sinasabi ko nasan yung minutes ng small committee. Ano na tayo ngayon? November, August, September, October, November, tatlong buwan. Di ba? Ayaw man niyang ipadala yung minutes ng small committee. Mm. Di ba? So, ibig sabihin, ayaw lang talaga nila sumagot sa kahit ano. Yun ang maliwanag dito.
Mm. So, anong ebidensya? If, if I mean, the, the minutes of the small committee, would you agree that that's only one um, evid- one piece of evidence that's missing?
Di ba?
Go ahead.
Isa lang yon, isa lang yon. Pangalawa, yung sinasabi na, na um, ni Engineer um, Alcantara na um, kapalit ng mga proyekto na ibinababa sa kanya, may twenty to twenty-five percent na kapalit yun, di ba? Di ba yun din yung sinasabi ko, di ba? Sabi ko, nakakapagtaka na mag-insert ka sa isang lugar na um, hindi ba naman distrito. At yung mga congressman doon, di ba? Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Abra, sinasabi nila hindi nila hinihingi yung mga projects na yun. At doon sa Oriental Mindoro, yung projects na, na, na doon ay insertion, um, may substandard, at, at SunWest ang contractor, di ba? Eh, I mean, dapat pagdugtungin-dugtungin natin yung mga mga bagay na yan. No? Pero maliwanag, ayaw lang niyang umuwi, ayaw lang niyang sagutin yung akusasyon, no?
Mm. Um, that was also a greater part of our interview, um, the separation between the person and the corporation. Mm-hmm. Mukhang malakas ang loob ng kanyang abogado, Congressman Tiangco, um, that they stand on solid ground. Um, it is very clear to him
Pa Panoorin niyo yan. Maganda yung sinabi ni ano dyan. Tingnan niyo, tingnan niyo.
that there is that separation between the person and the corporation. Um, and um, what do you think about that? Is that a convenient cover-up?
Kami na hindi malakas ang loob ng abogado. Kung malakas ang loob ng abogado, pinauwi na niya yung kliyente niya. Again,
Yon, maganda po tayo. Kung malakas daw ang abogado, edi sana pinauwi niya na. <laughs> So anong ibig mo sabihin? Ibig mo bang sabihin, eh, hindi malakas yung kanyang abogado dahil mahina? Ah, ewan ko sa'yo, ah, pero...
sinasabi ko, hindi naman siya security consultant ni, ni Zaldy Co. Siya ay abogado mm. ni Zaldy Co, di ba? Ang abogado, papaapirin mo sa kahit anong venue yung, yung kliyente kung confident ka. So, ibig sabihin, takot sila, sinasabi lang niya yun. Di ba? Eh, kung, kung confident sila, iharap niya yung kliyente niya.
Mm. There was also one point in the interview, Congressman Tiangco, that I asked him, when did Congressman Zaldy Co feel that the, the tide was turning against him? Um, ang sinabi po niya, um, ni uh, Attorney Rondain, it's when he started to feel that he was going to be blamed, as if he had nothing to do with everything that's happening. Your reaction to that?
Hindi man pwede, hindi man pwede insertions na nangyari, di ba? Kung uh, hindi niya alam, okay, kung hindi niya alam sino may alam. Siya lang may alam nun, ang uh, uh, the buck stops with him unless ituro niya kung sino yung nag-utos sa kanya nun, di ba? Pero kung hindi niya maituturo kung sino yung, yung nag-utos sa kanya nun, ibig sabihin siya ang gumawa nun. Sino pa ba gagawa nun? Wala nang gagawa nun. Siya ang head ng BICAM, siya ang head ng House contingent doon sa BICAM.
Hmm. Congressman, ano ho sa dalawa ang nangyayari? Ayaw niyang umuwi? Or may pumipigil din sa kanyang
Yan, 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 yan. Ayaw niya umuwi o may pumipigil sa kanya? Naku po, patay tayo dyan.
umuwi?
Ayan ang hindi natin alam, no? Sabi ko nga, um,
Ako alam ko.
either ayaw niyang umuwi o nag-usap sa may, may ayaw, may pumipigil sa kanyang umuwi o nag-uusap sa may kausap siya na sinasabing mas mabuti na diyan ka na lang, di ba? Tatlo yun, eh. Tatlong bagay na yun. So, so um, hindi natin alam kung alin doon sa tatlong yun.
Who stands to benefit if Congressman Zaldy Co does not return home?
<laughs> Yan, yan, yan. Magand- gusto ko yan, gusto ko yan follow up mo, te. Gusto ko yan, gusto ko yan, ha? Sino makikinabang pag hindi siya umuwi? Ha? Hindi kasi ayaw pang tumbukin ito ni ano, ni ano eh, ni Tiangco eh.
Okay, ang siya ngayon, tignan natin yung sequence, di ba? Siya ang Committee on Appropriations. Sino ang directly na mas mataas sa kanya? Di ba? Ang directly na mas mataas sa kanya ay ang Speaker of the House, di ba? So, sabi nga ni ni Ombudsman na uh, um, uh, Remulla, na kahit inelect yan na ang uh, na in not so many words, no, hindi to verbatim, sinabi niya na kahit yan inelect sa House, eh, Speaker's choice yan, di ba?
Yon.
So, yun lang ang pwede niyang ituro sa sa ngayon, di ba? But ang nakakapagtaka niyan, um, when Speaker Martin Romualdez was still the Speaker of the House, wala siyang effort na pauwiin si si Zaldy Co, di ba?
Yon.
Nagkaroon lang ng
Magandang punto yon. That's a good point, di ba? Uh, una si Remulla, uh, si sabi nga ni Remulla, uh, di ba meron yung uh, uh, may pananagutan dahil daw doon sa kanyang uh, planong idemanda si si Romualdez dahil doon sa siya ang uh, speaker at that time. Oh. Kaya nga ang tanong dito eh, bakit noong panahon ni speaker walang effort na pauwiin si Zaldy Co? Nagkaroon na lang ng effort, nagkaroon na ng clamor, kaya nga nag-resign si si Romualdez at pinalitan ng isa, at yun na yung isang nagsabing pauwiin na, di ba? But before nung Speaker of the House pa si ano si Romualdez, bakit walang ka-effort-effort na pauwiin yung yung Zaldy Co na yan? Bakit?
effort na pauwiin si Zaldy Co nung napalitan uh, na ang speaker. Yun, nakita natin agad na sinabi na um, uh, um, pauwiin at kinansela, kinat short yung travel clearance ni Congressman Zaldy Co.
Yo. Correct.
But noong si Speaker Martin Romualdez ang speaker, walang effort na ganyan.
Oh.
Walang, walang attempt na pauwiin si Congressman Zaldy Co.
So long story short, the former speaker, Martin Romualdez, stands to benefit if Zaldy Co does not return home. Is that
Grabe naman yung pang, pag, pantumbok mo, ate. Tinumbok mo kagad eh. Huwag mo masyadong itinututok. Tinutok mo kagad. Baka maano ka ni Tiangco niyan.
what you're saying, Congressman?
It, it would seem to be that way, di ba? Kasi kung
Hindi pa sabihin, oo, oh, it seems to be that way. Oh, it, it, oh, diretso mo na. Dahil yung anas eh.
hindi ganon, edi dapat pinilit na ni, ni um, Speaker Martin Romualdez na pauwiin si Zaldy Co dahil pwede niya sabihin, "Oy Zaldy, ang laki-laki ng ginagawa mong problema dito, bakit hindi ka umuwi?" Di ba?
Yan.
Um, it's been how many, I think we're on our more or less fiftieth day since uh, the I C I was created. Marami na pong nakikita in the past days, hindi ba? Um, it, it seems like it seems as if the I C I is going full throttle when it comes to these cases, these referrals. Mm-hmm. But from your vantage point, um, how will you assess, knowing what you know and who mm-hmm. whom you think should be held accountable, um, how will you assess the performance of the I C I?
Hindi, ang alam ko lang yung I C I is very deliberate, no? Maingat na maingat sila kasi kami na dalawang beses ako napunta dyan.
Sobrang ingat. Iniingatan nila si, ano eh, <laughs> si, si Romualdez. Ayop yan.
Maingat na maingat sila kasi kami na dalawang beses ako napunta dyan, di ba?
<laughs> Sobrang ingat. Animal. Ah.
Maingat na maingat sila, uh, mabusisi sila sa mga tanong. Um, um, ang impression ko is mukhang Gusto nila talaga kompleto yung ebidensya bago sila mag-file ng kaso. Yan ang impression ko, no? Pero na-realize ko din na may mga um, um, kailangan silang additional powers. No? That's why I filed the bill strengthening the powers of the the I C I, no? Number one, um, binigyan natin sila ng uh, contempt power, di ba? Kasi wala silang contempt power. So, binabaliwala lang. Katulad mo, si Zaldy Co dalawang beses na inimbitahan, hindi man lang nagpunta, hindi nga naman sinagot yung, yung sulat nila, no? So, yun, number one, contempt powers. Number two, binigyan natin sila ng hold um, power to file a hold departure order. Number three, binigyan natin sila ng power to um, sequester and to file for sequestration and hold of assets, no? Para hindi nalalabas yung mga assets, pareho nung nangyari doon sa mga mga eroplano ng uh, Misibis, no? Na alam naman natin yung Misibis kay Congressman Zaldy Co ulit. So, nailabas yun. So, yun
Hindi din. Di tinignan naman ng abogado niya yun. Hindi. Nag-diverse na yan. Nag-diverse na. Kasi kahit yung eroplanong nawala, di ba? At saka yung helicopter na nailipad na, dininay din ng abogado. Alam mo naman, kaya ka nga may abogado eh.
ang papatunay, wala talaga siyang balak na na um na bumalik dito, no? Of course, sinasabi na naman ni ni um nung abogado niya na magkaiba yung um, Misibis doon sa kay Zaldy Co. Eh kung magkaiba yun, bakit nilabas yung yung uh, yung mga properties na yun, no? Bakit dinala sa Malaysia? So,
Oh, di ba? Yung Misibis, naalala niyo yung merong empleyadong uh, uh, in-interview ng Rappler. Oh, di ba? Tapos andun si Zaldy Co, kung ano-ano yung sinasabi nung ano, empleyado na yun. Oh, tapos sasabihin nila, hindi, hindi, hindi ko niyo yun.
makikita mo tugma yung galaw ng mga korporasyon doon sa personalidad ni Zaldy Co nang ang isa lang ang pinapakita na wala siyang balak na bumalik dito.
Hmm.
Sabi mo kanina that you know it's very it's, it's very easy to you know put the, the pieces of the puzzle together.
Wala talaga.
Um, pero ganun ba talaga kadali? Or what what would be the evidence to prove that these are all connected?
Ang sinasabi ko, ang sinasabi ko, Carmina, takot silang harapin. So kung takot silang harapin, yun ang nagpapatunay na malakas yung ebidensya.
Yo.
Otherwise, sino ba naman tao ang papayag na ikaw ang, ikaw ang pag-iisipan, ikaw ang pagbibintangan nang hindi mo man lang ididepensa yung sarili mo? Di ba kung talagang inosente ka? Di ba? Ayun, common sense. Sino man tao papayag nun? Inaakusahan ka, ayaw mo man lang depensahan yung sarili mo. At yung ginagawa mo, kabaligtaran. Hindi mo sinasabi kung nasan ka. Yung assets ng supposedly, kiniklaim na kumpanya na hindi na siya involved, eh lumabas ng bansa. Makita mo isa lang yung galaw. Tapos yung dalawang tao, yung si Paul, tsaka si ano pangalan, si Mark, Mark, no? Hindi rin nagpapakita. At ang ang rumor, eh, kasama niya. So ano, ano ibig sabihin nun, di ba? Ibig sabihin, kitang-kita naman natin kung ano yung, yung ginagawa niya.
Um, he, uh, the, the lawyer also made a mention of, you know, in so many words, trial by publicity, ilabas ang ebidensya, wag lang itong sabi-sabi.
Hmm.
Kayo po, kung kayo tatanungin.
Eh, kita na kita, nadidistract ako nung hindi kita makita yan. Okay na.
Bakit? Ano nangyari? <laughs> Ano nangyari?
Yung mali
Ay, nako, nag-aanuhan pa sila dyan. Hoy! Huwag na kayo mag-anuhan dyan! Ay! Hindi daw, nadidistract daw siya nung hindi niya nakikita. Ay, ako naman nadidistract nung nakikita ka. Gulo-gulo niya!
yung Zoom ko, hindi ko na press yung kita-kita tayo para nadidistract ako, wala akong kausap.
Okay. Ayan. Ayan, kausap mo talaga ako. Okay, so yung yung uh, yung sinasabi
Ay, nako, ayan na, ayan na. <laughs> Ilabas na yung, ano, yung uh, bote. Ilabas na.
na wala tuloy ako. Yung sinasabi ni uh, ni Attorney Rondain, ano, um, um, lahat ito, sabi-sabi lang, lahat ito, um, ilinalabas lang sa publiko, trial by publicity, that's what he's saying.
Na-distract din siya.
But if I were to ask you, what is that one piece of evidence that you know you have that will link Zaldy Co to everything that's happening? Hindi po yung sabi-sabi ha, pisikal, konkretong ebidensya laban kay Zaldy Co.
Okay, number one, sinabi ko may insertion, di ba? At the beginning, hindi ko masabi sa inyo kung ano yung kapalit ng insertion. Okay, ngayon, nung nag-testify si District Engineer Alcantara, sinabi niya na yung kapalit ng insertion ay twenty percent ng year twenty twenty, nung unang taon, at nung sumunod na taon, naging twenty-five percent. No? Sinabi ni Engineer Alcantara na dinideliver niya yung pera doon sa kay Paul at kay Mark, either sa Valle Verde or doon sa um, Horizon Residences sa Shangri-La B G C, no?
Mm-mm.
Mm. Eh, yung direct testimony niya ni ano yun, Engineer Alcantara. Sinabi ko rin sa isang interview na in the year twenty twenty-three for the twenty twenty-four budget, meron kasing mga proyekto sa Navotas na partially funded na lang. lang. So gusto ko mapondohan ng buo para hindi na maghintay ulit ng isa pang taon na twenty twenty-five mapondohan. May nilapitan ako, sabi ko baka pwedeng um, pondohan na to ng buo, ang total nito two hundred million para um, hindi na maghintay ng isa pang taon, no? Mm-hmm. Um, so ang sagot sa akin, after a few weeks, eh, um, pwede kaya lang may, may ten percent taripa, kaya lang discounted daw yun, kaya ten percent, ten percent kasi may fifty percent discount. So it shows na talagang may twenty percent taripa yun, no? So talagang
At, at kanino pupunta? Sino yung kinausap niyo po at kanino daw pupunta?
sabi ko kasi kausapin, okay, isasabihin ko yan pag lumabas na si Zaldy Co, di ba? Titignan natin muna. Eh kasi siyempre ayaw din natin na paghandaan nila, no? So may nilapitan ako kasi ayoko siyang kausapin no directly, no? So may nilapitan ako, sinabi ko na request ko nga na madagdagan. Ang sabi, oh, after a few weeks bumalik sa akin, okay na, nakausap na si Zaldy, may tarifa yan. So ano pa bang hinahanap nating ebidensya, liwanag ng ebidensya?
Eh, ayan na nga, yan na nga yung sinasabi. Di ba? Itong abogado ni ano eh. Here's a witness, personal witness. Being a witness is an evidence. Ito na nga eh, di ba? Sinasabi niya na bilang congressman at uh, yung mga karanasan niya with Zaldy Co.
Again, kung yung abogado ay naniniwala doon sa innocence ng kanyang um, kliyente, ang number one payo ng abogado is sagutin natin yan para matapos na to dahil wala ka namang itinatago.
Ayun.
Pero kung ginagamit na dahilan o palusot yung security threat, eh makikita natin na maliwanag na um, pwede silang sumagot.
The, as I mentioned a while ago, it was you and the former Senate President Chiz Escudero who first brought out the name of Zaldy Co, and even the former Speaker, Martin Romualdez. The former Senate President is, has been taking a hit um, for, for all the reasons that we know, um, if you just look at the news cycles. But when you look at what's been happening to you, it's relatively quiet. How would you disabuse the...
<laughs> Tinitira din ako, di ba?
Oh, how, how would you, how would
Alam nyo, ito ha, ito naisip ko lang kasi may mga nabasa akong statement eh. Dito sa statement nung, uh, sabi dito nung uh, Roy Rondain, yung abogado, Rondain, sorry. I'm confident that if all the evidence was in, he will be acquitted. The problem is they're trying to build a non-bailable case against him. If that happens, they keep him in jail for the next ten to fifteen years while we are litigating. And even if we win, in the end, we already have lost because he will have lost ten to fifteen years of his life. Sagot nung si Tutoy, sa yung assistant na ngayon ombudsman ni ano ni ni Remulla. Meron naman kasing ebidensya, may mga statement mo to the effect na nakatanggap mismo si si Zaldy Co sa kanyang bahay. At sa tingin po namin, that's enough basis for probable cause. Ang problema kasi, Tutoy, ha? Puro kayo daldal. Ang problema kasi nauna yung daldal nyo. Ako, I'm really for dapat talagang uh, makulong itong si Zaldy Co. Sana nga may ano, meron kabayarang bitay sa mga kurap eh. Di ba? Para sa akin, gusto kong makulong siya. That's my opinion. It's not a fact. It's an opinion na sana makulong siya sa mga pinagagawa niya. Okay? It's an opinion. The problem is, kahit tayong lahat ay nagsasalita ng gayaan, ah, gusto namin ganito, ah, gusto namin ganito, ganyan. Hanggang wala kayong ginagawa, kayong mga nasa ombudsman dyan, puro kayo daldal. Nauuna pa yung bibig ninyo kaysa yung kaso. Tumahimik na lang kayo. Nabibwisit lang taong bayan sa inyo eh. Araw-araw, laman ng balita yan, pero putang ina nyo, inaantay nyo. Sasabihin nyo ngayon, meron na pala, pero bakit di nyo pakasuhan? Kaya tuloy nagkakaroon ng uh, palusot itong abogado ni Zaldy Co dahil kayo may kasalanan, Tutoy. Hirap na hirap na si Tiangco, oh.
you dis how would you disabuse the minds?
Ano mga sabi sa akin, di ba?
Oh, ito, ito lang po. Sinasabi kasi ng iba, Congressman Tiangco, parang hindi kasing lala As if that's the benchmark. Pero ito, ito ang tanong. Kasi uh, there are those who think that you're sort of being spared because of the ties that bind, because your wife is the president's cousin. So uh, what do you say to that um, observation that you're sort of being spared because of these ties?
No, I'm not being spared. Look at the, tinitira din ako, uh, tinitira din ako, uh, uh, Carmina, no? Uh, hinahanapan ako kung ano, anong issue. Eh, pero totoo itong sinasabi natin, eh, ano magagawa natin, di ba? At uh, nakita natin talaga na yung resulta nung ginawa nila, eh, masama ang resulta dito sa sa mga proyekto, no? So, hindi, I'm not being spared, Carmina. I'm not being spared. I mean, I just, I just don't mind it. I think that's, that's the attitude I, I, I've always been taking, di ba? Kung, kung tinitira ako, hindi ko na pinapansin. Siguro, yun yung, hindi ko na, basta yun lang, hindi ko na pinapansin. Hindi ko pinapansin eh. It doesn't affect me. Um, I don't mind it. Because uh, even if you're doing the best that you can, you cannot expect naman everyone to like you, di ba? And, and these people have resources, di ba? I mean, uh, ang daming resources niyan. Di ba? I think it was in your interview na sinabi ko na yung tumitira pa sa akin, doon ko pa nakilala mm-hmm. sa townhouse ni, ni Speaker Martin Romualdez, di ba? So, paano sasabihin na hindi ako tinitira? I think it was in your interview also na sinabi ko yun. Mm. Kaya lang, alam, hindi ko talaga pinapansin eh.
Congressman, um, while we're talking about this, the devastation in Cebu is just really something that's, you know, the breaks breaks the heart of the hearts of many. And as we speak, the country is preparing for yet another storm um, to enter the Philippine area of responsibility. How would you reconcile the billions, maybe even trillions lost to these flood control projects, and then you look at the devastation, the destruction that happened in Cebu?
Hindi, talagang ano, talagang may, um, we have to make an audit, no? We have to make an audit. Um, okay, yung sa Cebu, um, bakit ba nangyari yun, di ba? Um, nag-fail ba yung flood control projects o meron pa bang mga flood control projects na hindi pa tapos, no? Hindi, wala akong
Oh, let's go to Cebu. Since Cebu naman na yung pinag-uusapan dito, eh, tingnan ninyo, meron akong nakita dito, mga kababayan, na tila ang sisisihin na naman sa Cebu ay si Duterte. Ha? Itong si Auntie Claire, itong inilagay para itroll ang mga Duterte, tila sinisisi na naman ng mga Duterte.